May kutsara mo dyan sa tinidor na yan tayo.
Ano, bumato kasi pantunan doon kaya kita mo rin, sabi mo.
Alin?
Ay, tayo waring kay.
Ali, plastic lang. Plastic lang.
Wala ko kain, no.
Yan, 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 yan. Pagkain na naman.
Wala na, ubos na, gali.
Ilan lang ang lugar
Ilang may order hotdog yata?
Yang almusal tamo.
Ay, pakitawag kay BJ, pwede na mo.
Awa, teng. BJ.
Almusal.
Jenny, tawag ka.
Amira.
Say hi to Tito Noni.
Hey, good morning, good morning guys. Bali, 3 days na kami ngayon dito sa ano, sa Bolinao. Pauwi na kami. Kaya lang dadaan muna kami rito sa ano, pinaka main attraction nitong lugar, yung lighthouse na tinatawag. So ayan, paakyat kami, kasama ko nga itong pamilya natin. Ayan, nandun na sila. Yan, ikot natin yung camera. Ayan, ayun sila, nandun na sa itaas. So ayan, paakyat tayo. Kasama natin si CJ, saka si Tita Beth. Yan. Op! Sumyas ko pinintod. <laughs> Masakit maglakad.
Live yan ko, kaya mo.
Ala, maggagawa akong clip. Yan, oh. Ayan sila. Kasama ko. Dami namin. Para kami turistang putput. Yan, dito kami sa Bolinao, Pangasinan. Punta kami dyan sa lighthouse. Yun. Tore. Yan sila. So, diretso lang tayo. Maka-live ka yata, brother, sister. Ah, video kaya, no, pamangkin ko, CJ.
Hi.
Huh? Rengintod. So ayan, oh, paakyat kami dito dyan sa lighthouse. Alam mo, saan niya pa yung pare ko? Oh, ayan, oh, medyo pataas yung lugar dito, paakyat. <laughs> Ayan. Bali, pauwi na nga kami, dumaan lang kami rito. Bali, nag-stay kami rito 2 nights and 3 days. So, dahil mahaba rin yung biyahe, sinamantala na namin. Baka mamayang gabi pa kami makakauwi nito. Dahil mga nasa 7 to 8 hours yata yung biyahe namin. <laughs> Whew! Kakahingal. Woohoo!
Papa-picture ka, mami. Papa-picture ka. Abe ako. Ayun, ang tuktok. Tuktok ng lighthouse.
Eh, makwa.
Okay.
Wala may photo ba na yan kayo? Dati ko na
Katas na.
Pila niya mong kayan tayo?
Na.
Height mo.
Tapos doon sarili ng mundo.
Okay, tatamo kayo.
Kasi salamin mo.
Isto itang gawa ko. Eh, may akong buwing lighthouse ko. Kita Wala mo.
Kita ko ano.
Buwing lighthouse ko.
Hindi mo ako.
Karin. Oo, no? Dali, picture ang dami. Buwing lighthouse ko.
O, yan pala eh. Tayo sa may dagat. Dagat. Ocean.
Ginalo ko doon, putok yung dito mo. Isa pa.
Yan, bali, hinihintay ko lang sila nagpi-picture taking dito ako sa ano, medyo malilim dito yan, maraming halaman. Tsaka naririnig ko yung mga huni ng ibon na yan, oh. Pakinggan nyo, yan, yan. Parang nature tripping lang. Dito malilim eh. Doon sa kanila, ayan, nandun sila, yan, oh. Mainit doon sa tabing dagat, ayan, oh. Ako dito, ayan, pero maraming puno. Tapos nito siguro, ewan ko kung may dadaanan pa kami yung falls na sinasabi nila, ewan ko.
Kung ano yung plano ng mga bata. Ako medyo sama-sama lang para makapag-content lang ng konti. So ayan, waiting lang. Siya rin ako si Jane eh. Ayan, oh, medyo mababa dito, parang pabangin, pababa. Ayan. Yun, dagat na yun.
One. Ah, mawalang galang naman siya. <laughs> One, two. Yan, sige pa. One, two. Yan, isa pa ito. Waki, waki. One, two.
O, itamu kanyan, itamu kanyan. Tara. Tara, keni, itamu kanyan.
O, tara, mami, tara. Ayan, ayan, ayan.
Sagli, sagli.
Ano, ano?
Ito lighthouse po. Ako nang tepa tayo.
O, sagli, o, mag-video ka pa. Ayan, pababa na kami. Punta kami sa Sa falls.
Ito, ito.
Falls.
Yan.
Na yung falls sa Manonda?
Bolinao.
Bolinao Falls yan, dadaan muna kami ron. O. Doon naman, ang destinasyon namin bago umuwi. Okay?
O, sagli ken.
Uy! <laughs> Pababa, pababa. <laughs> Okay, okay. Sinake na la yata. Ano kasusi ya? Ali ya. Ha? Magpa-aircon na kayo? Ah, o, sake na ako rin. Aray, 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 aray. Ayan, bali, papasok na kami dito sa, ano, sa Bolinao Falls. Medyo mahaba rin yung biyahe, parang bundukin talaga. Ito na, bali parking area dito sa lugar na ito. Marayu-rayu ya pa yata yung pupuntahan tamung falls na eh.
Siguro po.
Parang ano dito, yung pinaka ano na, parkingan, tapos maglalakad yata kayo papunta ron sa falls. Medyo mainit. <laughs> Mainit. Ano, may mga nagtitinda, mga langka, mga yan, yung mga pang-souvenir. Tapos kung medyo nagugutom ka, yan, yung may mga nagtitinda ng mga noodles, noodles. Yan, no? Yan, langka.
Asan, Jace?
12 po.
Asan, Jace? Jace, dito. Aba, lilibot tayo ni anak na. Oh, mainit.
Sa libre tamu.
Kanya ka nung kaya ito.
Kanyang?
Yan, may bayad dyan. 30 pesos. No refund, no exchange.
Wala naman po kami rin gamit.
Ha? <laughs> Tingnan natin yung falls na, Jace. Oh, dito kami, lilibot kami sa Bolinao Falls. Yan, oh. Eh, mainit. <laughs> Yan, oh, Jace. Mainit.
Tara, tara, bayad na.
Mainit. <laughs> Ayun. Ayun. Apin ing falls yan? Falls. Fall, ana, fall ya ita, fall. O, neng dakal tamu, falls. <laughs> Pababa ya, pababa. Yan. Mami, potang matinik ka bitis. Yuhu! Swimming falls ya pala e. Ma-swimming e. Ay, man falls e.
Yan, sir.
Ah, falls.
Di lang nakita pa yung falls niya.
Ah.
Baba kayo para masilip yung
Tingnan natin yung falls. Medyo mahaba rin yung hagdanan pababa. Wuhuy, yuhuy. Yuhuy. Atin lang life vest keni kareng mag-swimming ne. Yan, oh. Ayun, may falls. Ito na pala siya, oh, yung falls.
Pila tayo, mamaya ito na picture.
Ayan, oh.
Ito.
The falls, look, oh.
Ito pala yung falls. O, tingnan natin yung falls.
1, 2, 3. Naka 0.5 to. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2.
Aray, aray. Ito kaya ni sentro. Sentro, yan o. Yan, yung falls. Ito pala ang Bolinao Falls. Oh.
Pinapag, ano mo pa si Kuya JP.
Muli ta na. O, sige.
Nakuha ko yung kutsira. Hindi, Bolinao.
Nanu, pabalik tana, paukyat.
Business ko niya.
O yan, paukyat tana, pabalik.
River yata niya.
Hu, hu, hu. Paukyat, paukyat.
Hindi,
tsapa nga.
Mag-enjoy la pa. Aray. <laughs> Yan, keng gulut namin.
Talametay.
Ayan, keng, yan. Keng kai.
Magkasakit yan.
Keng guyabnan.
Sulaw lang da rin na oh.
Awa, salbahe la.
Dapat magpretsa mo lang yung mga kung pili.
Hu, hu, hu. Pabalik na kami, pabalik.
Ito na.
Yan.
Gamot yung kanta dyan.
Yung kanta dyan eh.
Ano, salbenta, hindi niya yung baso ko lang. Sana.
Hey, BJ, ah.
<laughs> Ag picture taking ya pa BJ. Ay.
Ano, bibili na, pag yan na yun, baka na ako.
Ayo. Oh, cha lang yan lalam.
Ano pa kami nito?
Woo. Sina kami rin kayo ng babo. Ayan, dried fish. Ah.
Sa magkano?
Bagok. Bagoong, tsaka mga dried fish. Bili tayo. Ayan, oh.
Yung espada mo.
Tay, mami. Babawang pusit.
Padas siya. Padas bagoong ano?
Oo, yung may
Tayo.
Bawal yung makanano yun.
Yung may laman, oh, yan, oh. Ito. Yung may laman, yan. Oh.
Ate! Magkano sa danggit? 450? 450 po, ate.
One fourth?
One fourth lang yan. Dili ko.